Kahit na ako isang senyor, ang aking trabaho ngayon ay trabaho ng tatlong tao. Ako'y pumupunta dito, madilim-dilim pa, at ang alis ko'y madilim-dilim na. Kaya kung kayo'y mayroong ipinagagawa at madalian, huwag kayong kukuha ng isang taong laging walang ginagawa. Kumuha kayo ng isang taong busy. Ako'y busy-busy eh. Ay kailan ba ka kukuhain? Sa isang araw? Ay sige niya. At aking, yung taong laging may ginagawa at busy, yun yung, yun yung uh, nakaka-accomplish, yun yung may nagagawa. Yun yung hindi ka ibibitin. Ang taong laging tulog, laging nakaupo, may bisyong lagi, huwag niyong kukuhain trabahista sapagkat kayo'y mapapasubo. Yung uh, trabaho ay kailangan, kailangan matapos doon ay hindi matapos sapagkat ang inyong trabahista, ang trabahador ay isang laging walang ginagawa, hindi busy. Kaya pag may sabi, yun ang niyang kuhain mo't hindi busy yun. Yun ang niyang kuhain mo't yun ay walang ginagawa. Huwag niyong pupuntahan, huwag niyong kukuhain sapagkat kayo lugi sa gayon tao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.